Magandang araw po, samahan niyo kami sa special coverage ng Iglesia Ni Cristo News. Kaugnay ng isasagawang malaking aktibidad ngayon sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan, na bahagi pa rin ng paggunita sa one hundred tenth anniversary ng Iglesia. Ako po si kapatid na Reynan Cruz. Pangunahin ang sinusunod ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo mula pa noong panahon ng kapatid na Felix Y. Manalo. Ang kinikilala ng mga kaanib bilang sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang ukol sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos. Ito rin ang patuloy na itinaguyod ng mga kaanib noong panahon ng pamamahala ng kapatid na Eraño G. Manalo. At hanggang sa ngayon, na lalo pang pinaiigting sa panahon ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ang kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, hayag na hayag ang pagtatagumpay sa gawaing ito dahil sa napakabilis na paglago ng bilang ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa buong mundo. Kaugnay niyan, isasagawa ngayong araw sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan, ang isang pamamahayag ng mga salita ng Diyos na masasaksihan din sa iba't ibang mga distrito sa bansa sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Alamin natin ang ginawang paghahanda ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Naga City, Camarines Sur, mula kay kapatid na Cherry Abad.
Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa studio. Hindi natatapos ang kasiglahan ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Naga City, Camarines Sur sa bawat aktibidad kaugnay ng anibersaryo ng Iglesia. Kahapon, namahagi ang mga kapatid ng mga Pasugo Magazine sa kanilang mga kababayan dito sa lalawigan ng Camarines Sur. Malugod nilang ipinagkaloob ang mga nasabing babasahin na naglalaman ng mga aral ng Diyos na mula sa Biblia. Kasabay nito, ipinag-anyaya naman nila ang isasagawang Worldwide Evangelical Mission ngayong araw.
Dito po sa lokal ng Naga City ay nabahagi po kami ng napakaraming bilang po ng pasugo bilang pakikibahagi po sa worldwide pamamahayag na ito. At kasama na rin po sa aming ginawang paghahanda ay iginayak po ang lahat ng mga kapatid na nagmamay-ari po ng maraming mga sasakyan para po magamit sa panunundo at matiyak po na makadalo ang maraming mga naanyayahan na.
Maraming tumugon sa paanyaya ng mga kapatid para makinig ng pagtuturo ng mga kalooban ng Panginoong Diyos. Kabilang sa mga nakipagkaisa sa aktibidad, si kapatid na Marifer Marbella.
Ang lahat ng mga paghahandang ito, maging ang Pasugo Drive na aming isinagawa, ay bahagi ng aming pakikipagkaisa sa aktibidad na inulunsad ng ating pamamahala, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Dito sa distrito ng Naga City, Camarines Sur, isasagawa ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa bawat lokal sa distrito. Mula po rito sa Naga City, Camarines Sur, ako po si kapatid na Cherry Abad para sa Iglesia Ni Cristo one hundred tenth Anniversary Special Coverage.
Masaya ring nag-anyaya at naghanda ang mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South. Mula sa Las Piñas, may report si kapatid na Marjorie Castillo.
Maagang gumayak si kapatid na Andrian Hill Casalia para ipag-anyaya ang isasagawang Worldwide Evangelical Mission na gaganapin sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria. Kabilang sa kanyang inihanda ang mga Pasugo Magazine, polyeto at maging ang mga imbitasyon para ipamahagi sa kanyang mga kakilala, kaibigan at mga kabarangay na hindi pa kaanib sa iglesia.
Mahalaga po na paghandaan ng ganitong pamahayag dahil alam po natin na busy rin ng mga tao sa pang-araw-araw nilang gawain para masabihan sila ahead of time.
Tulad niya, aktibo ang mga kapatid dito sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South sa masiglang pakikipagkaisa para ipamahagi ang kanilang pananampalataya.
Kami po na mga ministro at manggagawa na nakadestino sa lokal ng C A A, kasama po ang mga may tungkulin, ay lubos kaming makikipagkaisa sa worldwide pamamahayag na gagawin po sa Philippine Arena. At palibhasa, ang lokal namin ay isa sa mga remote site, magdadala din po kami ng mga panauhin sa aming bahay-sambahan.
Positibo ang tugon ng mga inanyayahan ng mga kapatid. Marami ang nagpaunlak para makinig ng pag-aaral ng dalisay na ebanghelyo.
Gusto po namin mabigyan ng kasiyahan ng Panginoon Diyos, so na nais po namin makapakinig ang aral ng aming mahal sa buhay, kakilala kasama sa trabaho, mga kaibigan ko, mga tito, tita, at higit sa lahat ang aking tata na hindi pa po kaanib sa loob ng banal na iglesia. At makasama rin sila sa tunay na paglilingkod at maligtas sa araw ng paghuhukom.
Bukod sa Philippine Arena na siyang host site, iginayak din ng mga kapatid ang mga gusaling sambahan ng lokal ng Golden Acres, C A A at lokal ng Alabang na ilan sa mga remote site ng Evangelical Mission mamaya.
Mula po sa Las Piñas City, ako po si kapatid na Marjorie Castillo para sa I N C one hundred tenth Anniversary Special Coverage.
Tonight's event at the Philippine Arena in Bocaue, Bulacan will be live streamed to various districts in the Philippines and abroad. Let's hear about the preparations of the brethren in the district of Macau from Sister Karen Sempleo. Sister Karen.
Yes, committed to being always united in the intensified works of propagation, the brethren in the Ecclesiastical District of Macau continuously share their faith by giving out Pasugo, or God's Message magazine, and religious pamphlets to all the people they met along their way. This activity is also a part of their commemoration of the one hundred tenth anniversary of the Church of Christ. Hence, the brethren paved their way to meet and approach their fellow men in various places such as public parks, bus stops, at their workplaces, in public transport, and their boarding houses, and invited them as well as to the Worldwide Evangelical Mission.
The brethren and church officers here in the Ecclesiastical District of Macau are united with the church administration in sharing our faith to our fellow men and to non-Filipino alike in order to please our Lord God. Ahead of time, they already gave invitations to fellow overseas Filipino workers or O F Ws and their employers to attend this worldwide evangelical mission. As part of the celebration of the one hundred tenth anniversary of the Church of Christ, the success of this activity, which was conducted in the local congregations of Barra, Taipa, San Malo, and Macau, in the Ecclesiastical District of Macau, all we offer to our Lord God.
The brethren were never tired of extending their help to their fellow men to be able to know the true God. They were never hindered by many circumstances that come along these trying times, and all the more gave their efforts in this church endeavor. With this, they were able to share their unity with the executive minister, Brother Eduardo Manalo, in upholding their obedience to the teachings of the Lord God. From Macau, I am Sister Karen Simpleo for the I N C one hundred tenth Anniversary Special Coverage.
Thank you so much, Sister Karen. Manatili po kayong nakasubaybay sa I N C T V para sa one hundred tenth Anniversary I N C Special Coverage. Magandang araw po.